Ano-ano ba ang dapat nating dalhin ng mga gamit kapag tayo ay pupunta dito sa bansang Lithuania? Ayan. So ano-ano ba? Mga kaibigan, isang mapagpalang araw muli sa atin lahat. So nandito naman tayo muli, mga kaibigan, para magbigay ng information patungkol po dito sa bansang Lithuania. Nang nakaraan, mga kaibigan, natapik na natin yung about sa magkano ba ang minimum na sahod dito sa bansang Lithuania. At pangalawa, natapik na rin natin yung magkano ba ang nagastos natin at gagastusin natin kapag tayo ay mag-apply papunta dito sa bansang Lithuania. So bago po tayo magpatuloy, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. And i-hit nyo na rin, mga kaibigan, ang notification bell all para updated tayo sa ating mga susunod na mga videos. And don't forget to like and share para marami tayong mga kababayan ang makapanood sa video ito, sa mga video natin, sa mga vlogging natin patungkol po sa bansang Lithuania, para magkaroon po sila ng information sa mga nais pong pupunta dito sa bansang Lithuania. Kasi may nag-comment po sa atin, no? Papapayawan natin kasi may nag-comment po sa atin. Ang sabi ng ating kaibigan doon sa comment niya, kapag pumunta po dyan, boss, nasusunod ba ang offer letter nila dito sa bansang Pilipinas? Ang ibig sabihin, kung nasusunod ba yung pinag-usapan nilang sweldo kapag nandito na, no? So, ang masasagot ko dyan sa iyo, kaibigan, nasusunod po yun. Subalit, baka isipin po natin na halintulad natin sa Saudi nga, na nabanggit ko, kasi doon po kasi sa Saudi, kapag inofferan ka ng ganong kalaki, 1,000, 2,000, 3,000, yun po talaga matatanggap mo, walang bawas po yun. Dito, mga kaibigan, sinabi ko nga, no work, no pay po dito. Sabihin natin, €800 ang offer sa'yo, eh paano kung kulang ka naman ng araw? 'Di ba? Paano kung kulang ka naman ng araw? Tapos may mga absences ka. Siyempre, yung €800 mo, hindi yun mabubuo sa isang buwan, di ba? Tapos may mga other charges pa. Kapag ang usapan ninyo ng employer ninyo ay sa kanila yung tahanan, ang bahay dito, sagot ng employer. Subalit ang utilities like ilaw, kuryente, ibabawas po sa inyo yan. Kayo po magbabayad niyan. Pero di ko po alam ano sa iba. Di ko po alam sa ibang mga company, but halos ganun po ang nangyayari dito kapag sa inyo po ang, o kapag sa company po ang bahay, no? Siyempre yung pagkain nga, yun nga, sa inyo na yun. So, hindi po katulad sa Saudi, na kapag sa Saudi po, mga kaibigan, kapag inofferan ka ng 3,000, 2,000, buong matatanggap yon, walang mga bawas yon, mga kaibigan. At minsan doon sa Saudi, mga kaibigan, kahit minsan kahit wala kang pasok, or may karamdaman ka, pahinga ka sa kwarto, or may mga bagay-bagay na lalakarin ka, hindi po yun kinakaltas ng kumpanya doon sa Saudi. Or example, katulad nga sa akin, sinabi ko dati na sira yung unit ko, natambay lang ako sa kwarto, wala akong pasok. Wala, hindi po yun ibabawas sa sweldo mo. Basta kaya ang usapan ninyo, sa loob ng isang buwan, 2,000, 3,000, 3,000 po ang matatanggap ninyo, mga kaibigan. Depende po sa mga cost ng mga absences ninyo, no? Yun po ang kagandahan sa Saudi kung iisipin natin. Pero sasabihin ko sa inyo, mga kaibigan, maganda dito. Kahit sabihin mo gano'n, may mga other charges dito na minsan hindi nabubuo yung, hindi ka nakakabuo ng sweldo dahil nga minsan may mga holidays. Pag may mga holidays kasi, mga kaibigan, hindi po kasi minsan nababayaran yon. Hindi po bayad dito pag mga holidays, di katulad dyan sa bansang Pilipinas. Dito talaga, no work, no pay. So, yun kaibigan. Sana nasagot ko yung sinabi mo o kinoment mo na kung nasusunod ba ang offer dito sa bansang Lithuania. Nasusunod po yun, kaibigan. Pero depende po sa pasok. Kasi no work, no pay nga, no? So doon, mayroon pang isang comment, kaibigan. Sabi ng kaibigan natin na isa, ang sabi, ano ba yung sabi ng ating kaibigan? May comment pa siya, mayroon pang comment dito, mga kaibigan. Titingnan natin. Kasi medyo nakalimutan ko yung mga comment ng ating mga kaibigan. Ito mga kaibigan, no? Ang sabi ng ating kaibigan, kabayan, pasagot naman kung okay ba sahod ng mga factory worker dyan sa bansang Lithuania. Ayun nga mga kaibigan. Kaibigan, yun nga, dito po sa kinoment mo sa akin na kung okay ba ang sahod ng factory worker dyan sa bansang Lithuania. Kaibigan, yun nga sinabi ko sa iyo, depende po yun sa offer sa iyo dyan sa Pilipinas. Kapag inofferan ka po dito ng 750 to 850 to 1,000, 750, kaibigan, sa factory worker, I think 750 or 800. Yun yung minsan nagiging minimum talaga dito sa bansang Lithuania. Minimum po yun, ano, mga kaibigan, ano? Yun lang, yun po ang halos kadalasan na ibinibigay na sweldo sa mga Pilipino expats dyan sa Pilipinas. Bihira ka po makarinig dyan ng sweldo dito sa European Union, na sa Europa, like dito sa Lithuania, na umabot po ng 1,000 mahigit kapag dumaan ka ng agency. Nandyan lang po yan ang mga offer na naglalaro sa 750, 800 to 1,000. No? So tayo mga kaibigan, medyo ano tayo, medyo nasa skill tayo at nasa ano, medyo siyempre medyo ano-ano na maano-ano yung sweldo natin kahit papaano sa biyaya ng Panginoon. So kaibigan, sana nasagot ko ang katanungan mo regarding po sa kung okay ba ang sahod dito sa factory worker sa bansang Lithuania. Kasi doon kaibigan sa kumpanya na dito sa bansang Lithuania, sa isang kumpanya na nakausap ko, mga sorting lang yun mga kaibigan, nasa factory worker din sila. Yun nga ang offer sa kanila 750. Pero sumasahod sila mga kaibigan ng halos umaabot ng 1,000 euro. 8,000 to, oh, 8, 1,000 euro, I mean 800 to 1,000 euro dahil lagi daw sila may overtime. Pero doon sa 750 euro kaibigan, maganda na yon kung ikumpara mo sa Saudi Arabia. Maganda na yon kapag nandito ka na. Kasi yung 750 mo, I think papalo yung kaibigan nasa 40,000 dyan sa bansang Pilipinas. Kaya karirin mo na at least kapag nandito ka na sa European country, mabilis dito mga kaibigan, at saka mabilis ka magpalipat-lipat dito kung lalo pag natapos mo yung kontrata mo, gusto mo lumipat ang kumpanya, mabilis po. Pero wag po natin ugaliin yun. Talagang tapusin natin ang kontrata sa ating pinag-usapan sa ating kumpanya para bilang isang Pilipino, hindi po tayo maban dito sa bansang ito. Depende kung papayag ang inyong mga employer na gusto nyong lumipat, okay lang yon. Magpaalam po tayo para okay po ang reputasyon natin bilang isang Pilipino. You know? Kung ayaw na natin, magpaalam tayo ng maayos para makalipat po tayo. So yon mga kaibigan. Now mga kaibigan, proceed po tayo doon sa topic po natin.
Ang topic po natin ngayon talaga, kaibigan, main topic natin ngayon, kasi pinasadahan ko lang yung unang topic natin. Ano-ano ba ang dapat nating dalhin ng mga gamit kapag tayo ay pupunta dito sa bansang Lithuania? Ayan. So ano-ano ba? Unang-una mga kaibigan, yun nga sinabi ko nang una, magpasiguro po kayo, kaibigan, pasiguro po kayo ng winter jacket. Magdala po kayo. Kasi sasabihin ko sa inyo mga kaibigan, malamig po dito. Malamig po talaga. Hindi po kayang damit-damit lang. Magdala po kayo ng winter jacket, yung makapal, yung mas maganda, yung parang akala mo kaputi tapos may makapal sa loob para may mga balabalahibo. Para hindi po tayo malalamigan at hindi po tayo masira ang ating baga, no? Kung mahina pong baga natin. Dapat balot po tayo. Magdala po kayo lagi ng mga sweater clothes. Lalo-lalo ng winter jacket, sinabi ko. Magdala kayo ng dalawa, tatlo kung kaya. Tapos magdala kayo, kaibigan, ng kumot. Kasi may mga dito, kaibigan, kapag sa iyo, o sa company, ang tahanan dito, ang bahay dito na titirahan mo, ang mga magpo-provide sa mga gamit mo ay kumot o ano pa man. Ikaw po, sa iyo po yan. Kaya magdala po kayo ng kumot, no? Hindi po tulad sa Saudi na sinabi ko, sa Saudi maganda kasi pag bibigyan ka ng kumpanya ng kutsyon, kumot, unan, kumpleto po yon. Dito wala po. Kapag sa iyo sa kumpanya ang bahay, sagot mo po yon, kumot at saka unan. Minsan, sa mga accommodation, katulad dito sa amin, pagdating namin dito may kutsyon na, tapos may unan, may kumot. Kaya, kasi hotel to kaibigan, mga kaibigan na ano namin, kaya mayroon po mga gamit, no? So now, ano pa mga kaibigan? Unang-una, winter jacket, mga sweatshirt clothes, and then pangalawa, kumot. Yung unan, eh, masyadong ano naman sa bagay natin yun, no? <laughs> Pero minsan may mga unan din minsan na ano ang company yung binibigay. Pero bagay, mura man lang, parang mura man lang ang kumot, ang unan dito mga kaibigan. Pwede nang bumili dito. Pero kung makakadala kayo, magdala kayo kahit yung ano, yung magic pillow na pag inupin mo lumalaki. Yung pagka hindi pa siya lumaki, na tutupi siya. Magdala kayo noon kung makakadala kayo. Pangalawa, kaibigan, medisina. Gamot, kung ano yung mga pangunahing gamot na ano, pangunahing gamot na sa lagnat, pangunahing gamot sa sipon, o sa sakit sa tiyan. Kung may mga high blood kayo, magdala kayo ng pang-maintenance, yung pang pababa, amlodipine o ano pa. Mga amoxicillin, mefenamic, yan, magdala kayo ng mga ganyan. Yun, mga Bioflu, paracetamol.
Magdala kayo ng mga ganyan mga kaibigan. Kasi for handa lang tayo lagi sa mga darating o ano man mga bagay. Pero huwag nating isipin yung mga ganon na mga sakit karamdaman. Kumbaga, handa lang tayo. Ano pa? Ang importante mga kaibigan, charger. Yan, charger, kaibigan. Yon, isa din yun, kaibigan. Importante yon na dalhin natin, charger. Ano bang charger yon? Ito, papakita ko sa inyo, kaibigan, ng sample, no, para makita nyo. Yan, kaibigan. Kung nakikita natin sa mostly sa common charger natin, ay flat po ito. Ito flat po ito. Flat po. So, hindi po ganun ang dalhin yung charger. Ganito po ang dadalhin yung charger dito, kaibigan. Yung bilog, bilog siya. Yan, bilog. Bilog dapat siya. Kasi bilog po ang saksakan nila dito, ang outlet nila. Ganito po ang sistema. Ganito po ang bilhin ninyong charger dyan. Marami dyan mga kaibigan sa bansa Pilipinas. Magbili kayo dyan sa mga hardware. Sasabihin nyo sa European na pang saksak, pang ano, outlet kamo. Kasi alam na nila bilog. Bilog ang panang pangsaksak. Yan ang dalhin nyo dito yung charger mga kaibigan. Kasi hindi kayo makaka-charge dito kapag flat yan. Dapat ganito ang dadalhin yung charger. Bilog ang pansaksak niya. Tapos, kung mayroon kayo mga any kinds of gadget regarding sa mga razor or ano pa man yan na flat yung pansaksak, magbili kayo ng adapter na ganito. Adapter na pwede saksak yung mga gadget ninyo. Pero importante yung charger, ganito talaga pasaksak. Kung ang charger nyo ay flat, magbili na lang kayo ng adapter na bilog ito. Kasi hindi po kayo makaka-charge dito at di po kayo makaka-charge ng anumang gadget nyo kung flat po yan. Dapat bilog po. May nabibili po dito. Wala namang problema dito. May nabibili ng ganito na charger na bilog. Pero, siyempre, may presyo na rin. Ay, di katulad dyan sa Pilipinas, medyo mura-mura man ganito. At yun nga. Pero yung sabihin mong kung may mga gadget kayo na flat ang pasaksak, magbili kayo dyan ng adapter na ganito kasi walang adapter na ganito. Dito, kung mayroon kayong mga flat na pangsaksak. Walang nabibili dito na Na bilog ito, tapos pangsaksakan dito sa ano, na flat, wala. Makakabili ka ng ganito na talaga ang design para lang sa mga charger. Hindi ko lang alam sa ibang mga hardware, no, dito. Pero wala, mostly wala akong nakita dito. Kaya yun, importante yung charger mga kaibigan. Magdala kayo. So unang-una, winter jacket, yun nga yung mga sweater clothes. Pangalawa, yung gamot. Yan, yung gamot nga. Magdala kayong gamot. Pangatlo, kumot. Tsaka yung charger na sinasabi ko, importante yan, kaibigan. At kung makakadala kayo, kaibigan, lalo pagka sa mga pabrika kayo, makapapasok dito at sa kumpanyang tahanan, minsan may mga libreng mga lutuan, may mga lutuan sa una lang yon mga kaibigan. Pero marami kayong gagamit nung pagka isa kayo sa isang accommodation, pagkakasama kayo. Pero sinasabi ko sa inyo kaibigan, mas lamang na kung makakadala kayo dyan sa bansang Pilipinas sa punta dito, sa bansang Lithuania ng rice cooker kahit maliit pang personal, magdala kayo. Kasi maganda yun, importante, mas maganda mayroon kayo para kung nais nyo magluto sa kwarto, makakaluto kayo, di na kayo pupunta doon sa kusina. Isa yun mga kaibigan, nadalhin ninyo. At ano pa mga kaibigan ng ano, baka may mga kulang pa tayo kaibigan. Mag-comment kayo dyan sa atin na baba, sa baba ng ano, ng comment section kung ano pa yung mga kulang na mga dadalhin. Subalit yun lang yung mga pangunahing dapat ninyong i-prepare, dadalhin nyo dito sa bansang Lithuania. Magdala kayo. <clears throat> Mga personal hygiene nyo mga kaibigan. Magdala kayo. Mayroon din dito mga magamit sa personal hygiene. Mayroon din dito, kaya lang siyempre may presyo talaga, may kamahalan. Pero konti lang naman mga kaibigan. Pero sa unang buwan nyo, magdala kayo mga personal hygiene, mga roll-on, shampoo, sabon. Magdala kayo. Lotion. Magdala kayo para pag sa unang buwan ninyo, mayroon kayong panimula. Lalo pagka sa inyo lahat ng mga expenses. Siyempre, sagot nyo yan kasi mga personal hygiene yan. Magdala kayo. Magdala rin kayo ng sabon na panlaba, powder, downy, kung ano. Importante po yan. Magdala po kayo sa panguna. Mayroon din dito, kaya lang eh, siyempre, alam pupunta ka pa doon sa ano. Siyempre, para at least pagdating nyo dito, di na kayo bibili. Mayroon na kayong nakaprepare na kayo.
Bigas, kaibigan, magdala kayo ng kahit pagdating nyo dito makasaing kayo. Kahit 2 kilo, 3 kilo. Oo, mayroon dito bigas. Pero minsan kasi baka ang area nyo medyo malayo sa tindahan. At siyempre, napunta kayo ng gabi. O, siyempre may rice cooker na kayo, may bigas pa kayo na dala, sasaing na lang kayo, magdala kayo ng dilata, ayan, pagdating nyo, kain na kayo. Kasi dito kayo, mga kaibigan, walang sardinas dito na katulad dyan sa atin. Yun nga, magdala kayo. At magdala rin kayo, mga kaibigan, ng Magic Sarap or Bitchin. Kasi wala din yan dito. Mayroon dito mga timpla sila, pero iba ang lasa. Hindi katulad dyan sa atin talaga. Kung baka hanapin nyo, baka expectation natin, yung mga pagkain dito, may mga gulay. May mga gulay din dito mga kaibigan, pero hindi katulad dyan sa Pilipinas talaga na maraming gulay. Dito, pailan-ilan lang ang mga gulay dito. Laging ang inuulam namin dito mga kaibigan, puro karne na lang. Kasi yun ang medyo mababa ang presyo na nabibili. Na kapag magsasabaw ka, karne. Mura dito ang karne ng baboy. Oh, yung buto-butong baboy, mga kaibigan. Buto-buto, pata. Magkano buto-buto mga kaibigan? Mauulam mo na. Medyo marami na. Sabawin mo lang yon, nasa 0.80 euro lang. Nakakabili doon. Tapos, yung pata, ganun din. Tapos yung ulo, kaibigan, isang buong ulo, magkano lang yon? 1 euro lang yun dito. Kaya halos, kaya nga more on baboy kami dito mga kaibigan. Minsan nagagulay-gulay, isda. Kailang isda dito, may kamahalan. 6 euro pataas. 6 euro, may hinang klase yun. Na isda, hindi yan tulad sa atin. Kaya mga kaibigan, kung mayroon pa tayong mga kulang sa mga nabanggit natin, pero yun yung mga pangunahing nabanggit ko, yun yung pangunahing tips na nabanggit ko sa inyo na para dalhin po ninyo dito. Importanteng importante talaga ang charger mga kaibigan. Kasi di po, lalo pag malubat kayo, hindi kayo makakabili dito ng pagdating nyo agad. Bibili pa ba kayo pag lubat na kayo? Siyempre, may dala na kayo, sasaksak na lang kayo. So ngayon, yun ang mga pangunahing dadalhin nyo mga kaibigan. Saka, yun nga, rice cooker. So yun, sana marami kayong nakuwang tips para sa akin na mga importanteng dalhin nyo dito. Nail cutter pa pala kaibigan, magdala kayo yung mga importanteng ano ninyo. Mga nail cutter, mga ganyan.
Para mayroon kayo gunting, dala din kayo. Yung mga nabanggit kong ibang yan mga kaibigan, mayroon dito. Pero yung charger talaga, mayroon din dito pala kaibigan. Yung mga mayroon din dito, kaya lang eh, medyo ang iba kasi may kamahalan, may presyo. Katulad sa rice cooker, ang rice cooker dito nasa 60 pataas, yung malaki. Magkano yun dyan sa atin? Ay dyan, makakabili ka ng maliit lang, magkano lang? 700, 500 nga, kung mayroon yung maliit pang personal lang. Kaya yon mga kaibigan. So, nawa, naunawaan ninyo, kahit medyo magulo yung <laughs> salita natin, magulo yung vlog natin, no? Pananalita natin kasi medyo hindi tayo sanay kasi sa mga public na mga ganitong situation. Pero pinipilit natin mga kaibigan makapag-vlog para magkaroon po kayo ng idea na sa mga pupunta po dito sa bansang Lithuania. Kasi alam ko po mga kaibigan, mayroon mga nagpa-vlog dito. Di ko alam ano, pero dito mga kaibigan, kukunti pa lang ang mga Pilipino dito. Nang unang dating namin dito mga kaibigan, wala pa kaming 100. Ngayon nasa running to 400 na. Kasi bago pa lang kumukuha ang Lithuania ng mga Pilipino foreigners dito sa bansang Lithuania, no? Kaya nawa gawin ninyo yung best ninyo, no? Para maging kaaya-aya at maging mabuti tayo para sa kanila. Para kailangan maayos yung pakikitungo natin sa kanila, maayos yung pakikisama natin. Hindi po yun mahirap sila pakikisamahan dahil sila ay mga Kristiyano rin. No? Babait din sila. Kaya pasensya na kayo mga kaibigan sa mga vlog natin. Minsan malabo or may mga nagko-comment na medyo blurred ang ano natin. Cellphone lang ginagamit natin mga kaibigan. Na pinipilit natin makapag-vlog para maibigay ko sa inyo ang information dito sa bansang Lithuania para maging prepare po tayo bilang isang Pilipino. Makaprepare, makapagbigay ng information para sa inyo para makapaghanda po kayo pag pupunta po kayo dito sa bansang Lithuania. So, kaya bilang isang Pilipino, tayo-tayo ang dapat magtutulungan at nagmamahalan bilang isang bayan, no? So, mga kaibigan, sana naunawaan ninyo yung mga sinabi natin. Sana naunawaan ninyo yung mga tips ko. Kung mayroon pang mga kulang at may mga hindi pa ako nabanggit, please comment below para maidagdag natin sa susunod na vlog natin. So, ang next natin topic mga kaibigan, safe ba dyan sa bansang Lithuania kapag magtrabaho ka?
Safe na safe, mga kaibigan. Kaya yan ang susunod nating topic. Abangan po ninyo. Dahil gagawin po natin yan. Kahit may mga nagko-comment sa atin na mga bad comment or ano, I accept, mga kaibigan. Pero I will do my best to our Filipino people na gagawin ko ang lahat. Na kahit malabo yan, kahit hindi tayo sanay magsalita sa vlogging, gagawin po natin yan para maipaabot po at maihatid sa inyo yung information regarding po dito sa bansang Lithuania. Sapagkat sinabi ko sa inyo, kukunti pa lang ang mga Pilipino dito sa bansang ito. Kaya tayo-tayo bilang isang Pilipino ang magtutulungan. So don't forget, mga kaibigan, huwag po natin kalilimutan, suportahan ang ating YouTube channel, KuyaRichvlog. Please subscribe po. And i-click nyo po ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos. Ayan. At don't forget to like and share, no, mga kaibigan, na para lumaki ang ating tahanan dito sa YT at marami pang mga Pilipino ang makapanood sa ating vlogging regarding po dito sa information sa Lithuania para makatulong din po sa ating mga kababayan na nais pong pumunta dito. So don't forget to like and share, mga kaibigan. At sana naunawaan ninyo yung mga sinabi ko, mga tips ko, mga vlogging natin patungkol po dito sa bansang Lithuania. Kung may mga kulang, please comment below. So yun lamang, mga kaibigan. Mahal ko kayo bilang isang Pilipino. Kaya patuloy po tayo na magkaisa at magmamahalan bilang isang Pilipino, bilang isang bayan. Kaya salamat, mga kaibigan. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon and God bless us all. Bye-bye, mga kaibigan. God bless you.